Hello mga kabarkads! Another day, another road tour naman tayo mga kabarkads. Yan nakikita natin sa right side mga kabarkads, yan yung tinatayo ngayon dito sa may Acacia. Yan kung ano yan, i-next vlog natin yun doon kung ano na bang itatayo dyan. Yung focus natin dito mga kabarkads, nandito tayo sa may Ponciano. Ang focus natin ngayon is pupuntahan natin yung request ng ating followers or subscribers dito sa may Ilustre Street. Kasi may dinimulis daw dyan na marami, siguro yung dating sinihan dyan, Galaxy ba yan? Dyan na area, papunta ng may McDo. Yan, dinimulis, anong pangalan yan? Parang dati ako dyan nagtrabaho sa Ilustre, parang mga kuan yan dyan, parang commer- commercial building, nag- nagre-renta sa mga looban dyan, may mga parlor, may mga mga butik-butik, yan yung yan na yung dinimulis dyan sa may Ilustre. Yan yung pupuntahan natin sa ating road tour ngayon kasi may request sa atin kung ano daw ang itatayo dyan sa dinimulis. Yan yung itatanong natin dyan kung ano talaga yung i- itatayo dyan kasi malaki-laki din yung lupa daw dyan na, na dimulis. Yan, papunta na tayo dito sa San Pedro Street, yung No More Wires. Yan, daanan natin yan ngayon dito. Kasi road tour tayo, papunta tayo doon sa may Ilustre Street para makita natin yung demolition. Marami na talagang development dito sa Davao City mga kabarkads. Lalo na itong mga lumang mga building, lumang mga istruktura. Yan, dinidemolis na, pinapalitan ng mga malalaking building. Kasi siguro lumang-luma na din yung mga building, kailangan ng development. Lalo na dito sa may San Pedro Street mga kabarkads. So, napakaganda na dito. Pero yung mga building dito is mga luma na. Pero which is good pa rin kasi ilang nagdaan dito na naglindol, wala mang nangyari. Yan, mga matibay na building na ito. Yan, no more wires na dito sa San Pedro mga kabarkads. Napakalinis na talaga tingnan. Hope na yung mga building dito is kahit pipinturahan lang yung mga building nila para maganda tingnan. Pwede na maglagay dito ng mga double bus kaya wala na talagang wires na makikita ninyo dito sa San Pedro. Marami na ngayon dito mga kabarkads. Una is yung C M Recto, yan, napakaganda na doon. Marami na ding nagdevelop, nagdevelop doon na mga building doon sa, sa C M Recto.
Dito sa San Pedro, wala pa ako nakita nag-develop diri soon. Baka may mag-develop dito na mga may-ari ng building, kahit pinturahan lang yung mga mga building nila para maganda tingnan, kasi wala nang mga spaghetti wire sa ibabaw, nasa underground cabling na. Yan. Pupunta na tayo doon sa may Ilustre mga kabarkads, kung titingnan natin kung ano ba yung ano ba yung dinimulis dyan para gawing building. Baka condominium or mga ano-ano ba yung gagawin dyan na building. Siguro kung lagyan dyan ng condominium, siguro walang ibang mataas dyan, siguro yan yung condominium. Yan, titingnan natin kung ano bang development dyan sa dinidemolis dito sa may Ilustre Street. Yan, malapit na tayo mga kabarkads. Yan, kung marami dito ang matagal na hindi naka-uwi dito sa Davao City. Yan, ganito nakaganda yung San Pedro Street. Ano, wala ka na dati is tumingin ka sa ibabaw, ang dami talaga. Lalo na yung mga cable ng mga telco, yun ang na, na, nagparumi sa mga wires dito. Ngayon is no more wires na. Yan, ito na yung sa may Ilustre mga kabarkads. Yan, no? Kitang-kita natin dito, yan pala yung yung dinimulis.
Dinimulis dito. Yan, ano kaya ang itatayo dito sa project na ito? Yan. Parang buong kanto dinimulis dito. Yan yung San Pedro. Tapos ito na yung dinimulis. Siguro malaki-laki siguro itatayo dito. Yan. Kasi toko dire boss. Kasi toko dire?
Kami kabalo.
Ah, dinimulis lang niya. Ah, dili ba dili ba building na dako?
Uh, building siya.
At building na dako. Ah. Tibuok gid no? Magkano sa tabiya ni? Ko?
Skandor.
Ha?
Skandor.
Ay, kang Iskandar ni? Dako dako ni.
Kaniog ka na.
Eh, Iskandar ba pa ni? Tuwa na, dati mo nagtrabaho sa Mandaya kay Iskandar. Ya, ya ba ni ba? Pati kami, na dinimulis pa ni?
Di pa, kanina yun na.
Yun na.
Una nila palit kana.
Ano?
Dini ko, kani kay. Una nila ni kay wala.
Abot ni kanto. Dili, dili na.
Tama lang diyan sa mayo kapalyan.
Ah, na building.
Na asok pa po na Garino.
Quirino.
Dapat sa video.
Ah, naabot sila ha? Dako-dako din no? Uy, pila ni ka square meter, dako-dako pa ni.
Dapat siguro ni sa
Oh. Wala kabot dito sa kuno, San Pedro.
Dire pa man.
Kanila.
Dito sa Duterte.
Lapos dito bikas no?
Ah, ana mga pael man gud.
Wala na bilin ay wala na McDo dire. At ang McDo na nabili no?
Wala na bilin.
Dako yun na nung kanon. Wala pa yung plano.
Wala pa plano o kami kay kami.
Ya boss, salamat ko. Ko sorry. Yan kang Iskandar pala ito mga workers. Wala pang plano kung anong itatayo dito. Kaya napakalaki-laki talaga dito mga workers. Ha? Nandito lang ito sa Ilustre mga workers. Yan. Siguro mga workers, ito yung uh, natin dito sa may Ilustre mga workers. Ito ang dinodemolish nila. Wala pa ang plano kung ano ang itatayo talaga doon. Pero mga guys, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko.